Welcome sa InsightFusion, mga kaibigan. Minsan naisip nyo din ba ang tanong na madalas nating marinig, lalo na sa usapang bayan? Sino ang dapat magbago, ang tao o ang gobyerno? Tara, himayin natin yan. At baka bago matapos ang video na to ay makita nating hindi lang pala isa ang sagot. Unahin natin ang gobyerno. Bakit nga ba sila ang dapat maunang magbago? Simple lang. Sila ang may kapangyarihan, pondo at impluensya. May hawak sila ng batas, may hawak sila ng sistema. Kaya kung gusto natin ng mabilisang reforma, dapat magsimula sa taas. Sabi nga sa isang lumang kasabihan, ang pinunong tapat, hinahangaan ng lahat. At ayon kay leadership expert John Maxwell, a leader is one who knows the way, goes the way, and shows the way. Pero higit pa dyan, mismong ang Biblia ay may paalala tungkol sa epekto ng pamumuno sa lipunan. Sabi sa Kawikaan 29:2, kapag ang matuwid ang namumuno, ang bayan ay nagagalak, ngunit kapag ang masama ang naghahari, ang bayan ay dumaraing. Kung mabuti o masama ang leader, ito ay direktang nakaaapekto sa kalagayan ng mga tao. Kung ang namumuno ay tapat at may malasakit, nagiging magaan ang daloy ng buhay sa lipunan. Pero kapag ang pinuno ay sakim at walang pananagutan, ang bayan ay naghihirap, dumaraing. Kaya po ang pamumuno ay hindi lang posisyon, ito ay pananagutan. Kung ang gobyerno ay nagpapakita ng matuwid na pamumuno, walang korupsyon, may malasakit at epektibo, tiyak mahahawa ang mamamayan. Tulad ng sinasabi natin, kung ano ang puno, siya ang bunga. Pero paano kung ang mga taong bumoboto, pumapayag o tumatahimik sa maling sistema? Diyan papasok ang argumento na tao ang dapat magbago. Ang mga leader ay produkto ng eleksyon at ang eleksyon ay pinipili ng tao. Kung mali ang pagpili, mali ang kalalabasan. Kung walang corrupt, walang mahirap. Isang lumang kasabihan, pero may katotohanan. Be the change you wish to see in the world, sabi ni Mahatma Gandhi. Kung ang mamamayan ay may kamalayan, responsable at may pakialam, mas mahirap magnakaw, manloko o abusuhin ng nasa pwesto. Tandaan din natin, ang masamang damo kailangang bunutin mula sa ugat. At minsan, ang ugat ay hindi nasa gobyerno, kundi nasa kultura ng mamamayan. Sa insight na ito, dapat parehong magbago. Pero ang tanong na ito ay hindi dapat maging either or. Bakit parehong dapat magbago? Dahil ang totoo, it takes two to tango. Kung isa lang ang kumikilos, wala ring mangyayari. Parang relasyon, kung isa lang ang nagsusumikap, uuwi rin sa pagkasira. Kung ano ang ginagawa ng matanda, nagiging tama sa mata ng bata. Kapag parehong gumagawa ng tama ang gobyerno at ang mamamayan, doon lang uusbong ang tunay na pagbabago.
Ang lakas ng isang bansa ay nasa pagkakaisa ng bayan at pamahalaan. Sa dulo ng lahat ng ito, hindi lang tanong kung sino ang dapat magbago, kundi paano tayo sabay-sabay magbabago. Walang mang pagbabago kung walang pagkilos at walang tunay na pagkilos kung walang pagkakaisa. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share para mas marami pang Pilipino ang mamulat. Ikaw, anong tingin mo? Sino ang dapat magbago, tao o gobyerno? Comment mo sa comment section at pag-usapan natin.